Ayun na, nag-replay na. Teka, isusum natin ha para kita ang mga mukha ninyo.
Okay, mga kaibigan.
Mga kaibigan, aba, nakaraker si Keeper.
Mga kaibigan, papakilala ko po ang membro ng Tropang Tulumpo.
Ay, hindi kita ha?
Mga kaibigan, papakilala ko po ang isang drummer namin, si Mister Rudy Fernandez. Rudy R L U.
Rudy, Rudy. Ay, harap, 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 harap dito.
Mister Also known as Borat. Also known as Borat.
Oo, oh, ano, ano, mas.
At ito nga po pala, yung dating drummer namin, yan, bass guitar na. Ah, hindi. Dating drummer na mukhang may diferensya, si Mister Ventura, ha.
Oh, nawala, nawala.
Pakita, pakita, pakita. Yung lead guitar, yung lead guitar po namin, si Mister Iñaki na mahilig mangulangot.
Oh, tumu umaas ka at hindi makita.
Si Mister Iñaki.
Oh, oh, sino ba, sino ba?
Ang dakila namin fans, Mister Ricky Elio. Ha?
Aba, pogi, oh.
At saka nga po pala sa'yo, yo, Mamen, what's up?
Nasaan?
Mamen! Ano masasabi mo, Mamen? Ayos lang, yo. At nga pala, bass guitar, Mister Pilikas. Mister Pilikas Valdivia.
Hindi kita, hindi kita. Marap ka sa salamin. Yan! Ay!
Kaya kaya kita?
Sa salamin, sa ano.
Nga pala, nga pala.
Ay, si, si Dakong, si Dakong. Lapit dito, lapit.
Isa rin yun sa dakilang fans, Mister Den- Dennis Square.
Uh, how about me? How about me?
At yun nga pala, mabat na may diferensya ako. Oh, kinuha na lang sarili. Silar yan, silar. At ang ninyo pong lingkod. Oh, yun, sandali, sandali. Yung nagtetext doon.
Sergey, Sergey.
Mister R J Mudansya.
Hindi kita, hindi kita, pare. Umangat ka.
Napatingin, ayun, napatingin.
Yan! Game na, game na.
At ang, at ang inyo pong lingkod.
Sige.
Si Max. Pero mo pare? Hindi ko rin. Go! Lakas pare. Go! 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 Ay, ay.
Hoy, angat kayo para makita.
Nasa ko na pagkasok na. Ah, wala! Wala na. Naglalala. Bakit ba pakiramdam mo kaya lahat kami ay naaakit? Sis, sis, akin sis, ang iyong pagpapakasya. Di ka na nakakatuwa, kapatid niyo kita sa ganda ay, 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 ay. Hindi ko talaga magets kung bakit Ganyan ang buhay ko sa sa lahat ng kalalakihan. Sorry kung pasensya mo na, mali talaga ang iyong inaakala. Lahat kami nandito sa'yo, mag-ingat-ingat sa babae, pero sagasaan ko, di kami nagkakaroon. Sa hudis mo, kulay sa kurado, hindi kami naaakit. Sa labi mong karabuso. Oh, please naman, pakitagat mo na lang ang katotohanan na ganyan sa pinanganak. Huwag ka nang magpapanggap na ikaw ay isang dalagang ubod ng ganda. Kahit na alam naman natin na kararat mo ay ubod ng sama.
Hindi kita. Tara! Eh, simula, eh, simula!
Siguro nga naman ay may mga mas pangit pa sa'yo, pero at least hindi sila nagpapalit. Katulad mo, nakakabadrip ka, nakakairita, hindi ka nakikita.
Yung alak, yung alak.
Hindi ko alam ba't ang laki ng ulo mo. Itagtas ko na sana ang mukha mo sa sigaw ko. Hindi kami natutunan. Sa hudis mo, kulay siyang dorado, hindi kami naaakit. Sa labi mo, garabuso. Oh, please naman, pakitagat mo na lang ang katotohanan na ganyan sa pinanganak. Huwag ka nang magpapanggap na ikaw ay isang dalagang ubod ng ganda. At kahit na alam naman natin na kararat mo ay ubod ng sama. Yeah, yeah. Yeah, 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 yeah.
Pangit. Ako kukuha sa'yo, ako kukuha sa'yo. Eh, hindi kita.
Pero,
Dilim na.
madilim ang kilikili mo eh.
Oo, ba't I-post mo na, i-post mo na, i-post mo na.
Boss, boss, boss! Ah!